2009 nung isailalim sa state of calamity ang National Capital Region at ilan pang karatig na mga lugar dahil sa pananalasa ng Bagyong Ondoy. Halos 5 milyong tao ang naapektuhan ng bagyo. Mahigit 400 ang nasawi.
September 26, 2009, nang dalhin ni Ondoy ang 341 milimetrong ulan na katumbas ng pang-isang buwan na ulan sa loob ng isang araw. Dahilan ito para bumaha sa ilang lungsod, anurin ang ilang sasakyan, at ma-stranded ang libo-libong tao. Higit 700 ang namatay sa trahedya. Aabot sa 23 probinsya ang isinailalim sa state of calamity, gayon din ang Metro Manila. Natatandaan pa rin ng ilan kung nasaan sila, ano ang ginagawa nila, at ano ang naramdaman nila nang dumaan ang Ondoy. At syempre bago na uso ang YouTube, at bagong-bago pa lang ang aking channel kaya siguraduhin mo nang nakasubscribe ka, at pakipindot na rin ang subscribe button, para lagi kang updated sa mga susunod nating video. Sa loob lamang ng ilang oras ng tuloy-tuloy na pag-ulan, 30 lungsod at 26 na probinsya ang nalubog sa baha, ayon sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, NDRRMC, na noon ay kilala bilang National Disaster Coordinating Council. Halos 200,000 kabahayan ang nasira, at 464 ang naitalang nasawi sa hagupit ng bagyo. Karamihan sa mga biktima ay mula sa Quezon City, Marikina at Rizal.